So, yun nga no guys. Ano? Mag-uusap lang tayo dito sa may video na to. Usap lang tayo guys. Usap, usap. Usap-usap lang tayo dito. Habang naglalaro ako with... Usap-usap lang tayo dito guys. Wala, wala, wala. Wala, wala, wala. Usap lang tayo dito. Usap tayo guys. Usap, usap lang tayo. Mag-usap. Mag-usap-usap lang tayo guys dito. <clears throat> Wala na akong pakialam kahit makakita nyo ako nag-cheat. Wala na akong pakialam, wala na ako, wala na akong pakialam, wala na akong pakialam. Wala na akong pakialam, wala na akong pakialam. Usap-usap lang tayo dito. So, yun nga guys. Dito ako. Ano, para pag-usapan kung ano ko. Ba't ako nag-start na mag-YouTube? Punta dito sa YouTube. Actually, wala naman talaga akong goal dito sa YouTube eh. Wala akong goal dito. Yung goal ko lang dito ay mapasaya kayo. Yun lang. Tapos mag-upload na mag-upload ng video. Ay lang naman talaga goal ko dito eh. Wala akong ano, ibang goal talaga. Wala. Ganun lang talaga yung goal ko dito. Swerte ko guys, no? Diba? Wala talaga akong goal dito, ah. Wait. Wala akong goal dito, guys. Wala akong goal, ah. Wait. Wala lang talaga akong goal dito, eh. Hindi mag-upload lang. Wala lang talaga. Ano lang yung goal ko dito, guys. Ah, wait. Yun lang talaga. So, ano kaya gagawin ko? Chest twin. Baka makakuha tayo ng Piece of Darkness. Kailangan ko para sa Cyborg. Kailangan ko yun para sa Cyborg, guys, eh. So, yun nga. Nag-usap lang tayo dito. Habang iyan ako. Need ko kasi Piece of Darkness, eh.
No, wait guys. Ayan. Alam, gusto ko pag-usapan dito. Ano lang talaga yung goal ko na mapasaya kayo, ganun, ganun. Ayun yung dahilan ba't ako mag-ano. Kasi may na-inspired sa akin eh. May nag-inspired sa akin, isa. Isa lang siya. Kaya nga yung mga sa ano, other video ko dyan eh, nagsasabi ako na maparent, maparent, ganun. Ano kasi ako, big fan ako ni Kuya Sel. Kuya Selimash. Hazekaya. Hezekiah pala. Big fan niya ako. Siya nag-inspire sa akin na gumawa talaga ako ng YouTube channel. Yun lang talaga guys. Ngayon, uh, wait. Yun lang ata sa video na ito. Gusto ko lang sabihin nyo sa inyo. So, dito ko na lang tatapusin. Paalam, paalam. Sige, sige.